Abay, ano, pinirmahan po ito kahapon, uh, Mister Secretary, palakpakan yung mga tao, lalo yung mga walang trabaho, dahil sabi, it will create one point two million jobs every year.
Mm.
Uh, mukhang maganda po talaga, ano po? At uh, bakit kayo lang ho ito naisip kaya, uh, Sec?
Actually, Comsec Erwin at Aljo, uh, yan, yung uh, batas na yan actually, yan ang lilikha ng tinatawag na Master Plan on Employment Generation and Recovery.
Aha.
But prior to that, habang dinidibat, uh, dinidiskusyon yun sa atin pong uh, Kongreso, yung uh, Department of Labor and Employment, uh, sa tulong po ng ating mga kinatawan ng manggagawa at namumuhunan, nagbalangkas na po kami ng Labor and Employment Plan for twenty twenty-three twenty twenty-eight.
Aha.
At batid ko rin po nung kayo po ay uh, umuugit sa D S W D, ay nagplaplano na rin po kayo kung paano palalakasin pa yung serbisyo ng inyo pong pinamunuan dati na departamento.
Opo.
At uh, bukod po sa DOLE, meron din pong mga sectoral plans, uh, yung atin pong uh, TESDA, yung may kinalaman sa uh, National uh, Technical Education Skills Development Program. Meron din po yung uh, sa tourist, sa atin pong Department of Tourism, na kung saan po ay sama-sama, palagay ko yan ay makukonsolidate po doon sa master plan na layunin po nitong na nabanggit nyo na Trabaho para sa Bayan Act.
Mm-hmm.
Sir, ano-ano po mga trabaho ang nakikita nyo na papasok dyan o uh, dyan sa ilalim ng uh, uh, Trabaho para sa Bayan Act, uh, Secretary?
Meron na-identify actually uh, sa doon sa Labor and Employment Plan pa lamang ng DOLE, meron pong na-identify na, na ten key employment generators at uh, ito po ay may kinalaman sa health services, kasama din po ang construction, tourism, agriculture, info technology and business process management.
Mm.
Ito po yung medyo heavy ang commitment po sa atin ng organisasyon ng I T and business process management. Ang kanila pong nabanggit sa atin eh, uh, sa period po na twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight, meron po silang uh, nakikita na potential na malilikhang trabaho. Yan lang po sa industriya na yan, mahigit pong isang milyon. At uh, kasama din po doon sa key employment generators, yung pong ating manufacturing sector, as well as yung pong ano, nakikita po natin na mga bago, uh, mga lumalabas na mga bagong trabaho na yung nga po sa pagkonsultasyon ng DOLE sa iba-ibang mga business organizations, meron po silang sinasabi na mga hard to fill na mga trabaho. May kinalaman yon na uh, Comsec Erwin at uh, Aljo doon sa atin pong tinatawag na STEM, ano?
Mm.
Science, Technology, engineering, and mathematics. No? Yun po yung medyo nakikita natin na because of technological advancement, ito po yung dapat paghandaan ng pagsasanay ng ating mga kabataan. Gabayan po natin ang ating mga kabaya, kabataan upang maihanda natin sila sa kanilang pag- magiging trabaho sa kinabukasan.
Last question na lang sa akin, Sec uh, Bien. Ah, ito po bang uh, job creation na ito na one point two million, mukhang talagang uh, optimistic ang uh, pamahalaan natin. Is it because dito sa inaasahan nating investments na parating na na dulot ng mga paglakad ng Pangulo at panghikayat sa ibang bansa na mag-invest sa ating bansa? Because uh, I believe there are uh, seventy-one billion dollars na pledges and uh, two billion dollars na yata ang nare-realize ngayon.
Hmm.
Is this correct, uh, Sec Laguesma? Dito manggagaling ito sa mga investments ng uh, or foreign direct investments, Sec?
Tama ka dyan, uh, Comsec Erwin, no? Kasi nakikita natin, uh, alam mo naman, nung ang ating Pangulo, uh, napakasipag at masigasig na uh, bumisita, bagamat mayroong mga nagque-question ng pagbisita, eh yung pong kanyang mga efforts ay nagsisimula na pong makita yung bunga.
Opo. Aha. Aha.
At uh, medyo ang nakita natin na medyo malapit na yung nasa, nasa power sector at renewable energy.
Mm-hmm.
At uh, pinaghahandaan nga po natin to kasi alam mo naman, Comsec, na medyo mahalaga para sa atin pong uh, mga industriya, yung power supply natin at saka yung energy na siya naman pong nagpapadaloy o nagpapagalaw ng mga industriya, lalo na po sa manufacturing sector.
Mm.
Kaya tama ka dyan, alam mo yung one point two, uh, medyo uh, parang inaano yun, eh, ina-align doon sa nabanggit ni uh, uh, Senator, ang ating pong majority floor leader, Senator Joel Villanueva, na sa kanyang pagtaya, sa kanyang estimate, uh, pumapasok sa ating uh, labor force na mga new entrants, mga bagong graduate, mga bago pong nagnanais na makahanap ng trabaho, nandyan na pala sa bilang na one point two million. At kinakailangan po natin siguro mag-target pa ng mas mataas, no?
Hmm.
Bagamat pwedeng ambitious yan, kasi meron po tayong unemployed na mahigit na dalawang milyon.
Mm.
Kung uh, ang atin pong nalilikhang trabaho ay uh, mababa pa po dun sa mga new entrants, eh patuloy po na meron tayong bilang na mahigit dalawang milyon na, under, uh, na unemployed.
Hmm.
Huwag na po isama pati yung underemployed natin na gusto rin pong i-address nung nabanggit nyo kanina, na layunin po nitong bagong batas, tignan po yung issue ng unemployment, underemployment, youth unemployment, at saka ang mahalaga, gusto po niyang makita ng ating mga manggagawa, ang employability po nila mataas, ang productivity nila na tinitignan din po ng employer ay mataas, at competitive po ang Filipino workers.
Hmm.
Kaya tamang-tama po yung inyong pagkakita doon sa uh, tinatarget din nitong nasabing plano. At sana mahigitan pa, Comsec Erwin, uh, sa alam ko sa tulong din ninyo dahil kasama kayo sa nagbabalangkas, nagpapanukala ng mga batas na pwedeng makapagpagaan yung tinatawag natin na ease in doing business, eh magkakaroon po yan ng atraksyon sa mga foreign investors at saka kahit po doon sa ating mga existing na investors, pwede po silang maengganyo na maglagak pa o magdagdag ng puhunan.
Hmm.
Sir, uh, reaksyon lamang po dito sa Trabaho para sa Bayan na pinirmahan po ng Pangulo kahapon na one point two million. Uh, very optimistic ang administrasyon na it will create one point two million jobs. It will give one point two million jobs sa mga jobless po natin, lalo na po sa mga bagong graduate.
Hmm.
Reaction po ninyo dito, sir.
Opo, yung T U C P po, one hundred percent uh, in full support po of the Trabaho para sa Bayan Act po. Uh, bukod ho dun sa one point two million ho na fresh graduates ho natin every uh, year po, ay nais din ho naming i-underscore na matutugunan din ho nito, hindi lang ho yung uh, higit dalawang milyon ho na walang trabaho. Pero yung mas marami ho, yung pitong milyon ho na underemployed, sila ho yung may trabaho, ngunit hindi ho sapat yung kinikita at maaaring wala hong security of tenure. Itong Trabaho para sa Bayan Act ay isa hong blueprint na magko-complement po doon sa efforts ng ating Pangulo bilang best salesman ho ng ating bansa sa mundo. Sa katunayan ho, yung nabanggit yung seventy-one uh, billion, ito ho yung magta-translate to uh, around close to two hundred thousand jobs po. At bukod ho dun sa pagpasok ng investment, nais din ho namin na yung Trabaho para sa Bayan Act, kagaya ho nitong bilang roadmap, ay ito rin ho yung magpaigting ng ating domestic industries, lalo ho yung manufacturing at agricultural, sapagkat napakataas po ng uh, employment uh, generation potential po nito.
Mm-hmm. So saklaw na dito pati ng mga kababayan natin, mga nakatatanda, kung mga senior citizen, mga undergraduates na mabigyan talaga ng trabaho at rasonableng sweldo.
Mm-hmm.
Opo, at uh, papasok din ho dyan yung, uh, dahil ho meron na hong digital transformation ho, na artificial intelligence, papasok din ho dyan yung emphasis on upskilling and reskilling ho ng ating mga manggagawa upang sila ho ay manatiling competitive, at pasok din ho dyan yung National Reintegration Program ho ng ating bansa upang yung ating ho mga O F Ws, yung migration work ho ay maging as a choice and not out of necessity po, sapagkat meron na ho mga oportunidad na may offer sa isang bagong Pilipinas po.